Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapatupad ng holistic approach upang mapalawak ang kaalaman ng publiko ukol sa epekto ng climate change. Inanunsyo ito ng Pangulo matapos salantain ng walang tigil na pag-ulang dulot ng habagat na pinakamalakas ng bagyong Carina ang malaking bahagi ng Luzon. Nagdulot ito ng malawakang pagbaha sa buong Metro Manila at karatig lalawigan kung saan umabot sa nine hundred eighty-six families o four thousand three hundred twenty-four na individual ang apektado ng naturang kalamidad. At nasa nine hundred sixty-eight na pamilya ang kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation center o sa mga kamag-anak at kaibigan. Sa isang situation briefing, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang kahalagahan na maging mulat ang publiko sa climate change at kung paano harapin ang new normal. Pinuri din ng Pangulo ang mabilis na pagtugon ng lokal at nasyonal na pamahalaan sa kalamidad. Kinilala din ng Pangulo ang mga pagsisikap ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para abutin ang mga kababayan natin sa malalayong lugar na apektado rin ng bagyo. Magpapatuloy ang investigasyon ng Senado sa mga Philippine Offshore and Gaming Operations o POGO sa kabila ng anunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ukol sa total ban sa mga ito sa bansa ayon kay Senator Risa Hontiveros. Sa isang pahayag, sinabi ni Hontiveros na patuloy pa rin ang oversight function ng Senado para tuluyang i-phase out ang operasyon ng iligal na POGO. Anya, dapat tugunan ng gobyerno ang mga pagkukulang sa regulasyon, kabilang ang mga tanggapan ng pamahalaan na umano'y sangkot sa korupsyon dahil sa POGO. Sinabi ni Hontiveros na ang mga problemang ito ay dapat matugunan ng mga bagong patakaran na maaaring isulong sa Senado. Sa mga nakaraang pagdinig ng Senado, nakatuon ang panel sa umano'y kaugnayan ng suspendidong mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo sa operasyon ng POGO sa kanyang lugar. Na-cite in contempt si Guo at ang kanyang mga magulang na sina John Zong Guo at Wen Yi Lin, maging ang kanyang mga kapatid na sina Siemen Leal Guo, Sheila Guo at Wesley Leal Guo. Kabilang din sa na-cite in contempt ang POGO Incorporator na si Nancy Gamo at dating Technology and Livelihood Resource Center Deputy Director General Dennis Cunanan dahil sa hindi pagdalo sa mga hearing. Ani Hontiveros, hindi lang si Mayor Guo ang iniimbestigahan dito kundi ang buong industriya ng POGO na nagdala ng samut-saring krimen sa bansa. Nakatakda ang susunod na pagdinig ukol dito sa July twenty-nine.
Nakatutok ang Department of Migrant Workers sa sitwasyon ng mga overseas Filipino workers sa Taiwan matapos ang paghagupit ng bagyong Gaemi. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, nagbukas na ang Manila Economic and Cultural Office sa pangunguna ni Chairperson Silvestre Bello the third ng Help Desk para umagapay sa mga O F W na mangangailangan ng tulong. Sa ngayon, wala pa rin anya nga naiulat na nasaktan o nasawi. Nagkikipag-ugnayan din ang tatlong Migrant Workers Office sa Taipei, Kaohsiung at Taichung sa Filipino community. Payo naman ni Cacdac sa mga O F W sa Taiwan manatili sa loob ng kanilang tinitirhan at sumunod sa payo ng mga otoridad. May mga hotline naman ang D M W na pwedeng tawagan ng mga O F W at pamilya sa Taiwan at para sa mga pamilya nila sa Pilipinas. Sa ulat ng Central News Agency ng Taiwan, lima na ang nasawi habang mahigit limandaan ang nasaktan dahil sa bagyo. Anim na insidente naman ng pagkapinsala ng mga barko ang nangyari habang nananalasa ang bagyo sa naunang nagpaigting sa habagat na nagdulot ng malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng Pilipinas. Magpapalutang ang Philippine Coast Guard ng mga floating barrier at oil dispersant para pigilan ang pagkalat ng oil spill mula sa tanker na lumubog sa karagatan ng Bataan. Nauna nang naglagay ang mga tauhan ng Coast Guard ng oil spill containment boom sa Port of Limay sa Bataan malapit sa kung saan lumubog ang barkong M T Terra Nova. Umabot na ng ilang kilometro ang lawak ng oil spill na pinangangambahang makakaapekto sa kabuhayan ng mga mangingisda at tourism operator sa lugar. Nilinaw ni Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armando Balilo na ang engine fuel at hindi ang one point four million liters na industrial fuel na karga nito. Babala ni Balilo, posibleng mangyari ang pinakamalalang oil spill sa kasaysayan ng Pilipinas kapag tumagas ang industrial fuel. Tansya ng Coast Guard, aabuti ng isang linggo para maalis ang naturang cargo. Lumubog ang M T Terra Nova noong Huwebes habang naglalayag papuntang Iloilo City sa gitna ng masamang panahon dahil sa bagyong Carina at Habagat. Isang tripulante ang nasawi habang nailigtas ang labing-anim pang tauhan ng barko. Sa ibang balita, namahagi ng tulong ngayong araw ang mga asawa ng mga senador sa mga biktima ng bahang dulot ng habagat at bagyong Carina sa Marikina. Halos limang daang pamilya ang nabahagi na ng tulong sa isang aktibidad sa Santo Niño Elementary School. Pinangunahan ito ni Heart Evangelista Escudero, Pangulo ng Senate Spouses Foundation Incorporated o S S F I, kasama sina Special Envoy to the United Arab Emirates for Trade and Investment Katrina U. Pimentel, Nancy De La Rosa at D S W D Undersecretary Emmeline Aglipay Villar.
Kabilang sa mga ipinamahagi nila ang bigas, delata, gamot, tulugan at toiletries at hygiene kit para sa mga babae. Namigay din sila ng mga panlinis ng mga bahay na nasalanta ng bagyo. Nagpasalamat si Evangelista Escudero sa mga kumpanya at pribadong individual na nagbigay ng donasyon. Pinospone naman ng S S F I ang plano nilang back-to-school activity para sa isang libong estudyante ng Leodegario Victorino Elementary School na gaganapin dapat sa Marikina Sports Complex. Ayon kay U Pimentel, hihintayin nilang bumalik sa normal ang sitwasyon habang ginagamit pa ang ibang eskwelahan sa Marikina bilang evacuation center. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.